Hello guys! Welcome to Ava Daily Vlog. For today's video nga, ay maaga kaming nagising. Papunta kami sa bahay namin. Natulog kasi kami sa biyenan ko. Ayun yung bahay namin. Malapit lang naman sa kanila. Kaya eto, pagdating ko nga, yan ang aso namin, si Chucky, nagbabantay. Tapos yun yung paligid namin. Tapos pagdating ko, may ano na pala. Hindi ko alam anong Tagalog, may ininit na pala. <laughs> Tapos yan yung partner ko, tapos yung anak ko, nilagay ko sa lamesa. Tapos ayan, binabantayan. Baka mahulog kasi, dapat talagang bantayan. Tapos ayan, sinigaan ko na. Paano ba naman kasi, hindi ko alam kung anong Tagalog. Pero carry lang. Try and try. Baka sa susunod, perfect yung Tagalog natin. Charis lang. <laughs> Ayan, naghugas nga pala ako ng baso. Kasi kagabi hindi kami naghugas kasi nagmamadali. Doon kasi kami natulog sa bahay ng biyenan ko kagabi. Tapos ayan, isa lang muna kasi share lang kami. Isa lang yung kape namin, no money eh. Tapos, ayan. Tapos pinaghandaan ko din yung manok ng pagkain para agahan nila. Ayan, may dalawa kasi akong manok, lalaki at babae. Charis lang, tinalian ko yan kasi nga kapag binitawan mo, baka hindi na babalik. Parang yung ex mo, charis lang, hindi ka na binabalikan. <laughs> Pero eto, tapos yun yung paligid namin, medyo okay naman. Tapos yun yung bahay namin, parang bahay kubo. Pero at least meron, 'di ba? Pero yun nga, kaso ang gulo. Tinitiis na lang namin. Ayan, tora yung kape namin today kasi walang pera. Charis lang. Pero totoo yun. Tapos ang daming bata. Gumagala sila sa bahay. Ewan ko ba ba't gusto nila, charis lang. <laughs> Tapos ayan yung, alam nyo ba, napakasarap ng tablea kapag ginagawang pangpalaman. Oo guys, ipapakita ko po sa inyo kapag nakapagluto kami ulit. Medyo busy lang kasi sa pagbabantay ng anak ko kaya hindi ako makabidyo. Kaya yan lang guys, kape tayo. Babu!